Pag-asa at malawakang pagbabago para sa sektor ng mga manininda, dala-dala ng Vendors Party-list sa Northern Samar. Alamin sa Siyasat Presents D W I Z Track Record Report.
Nakikita ko sa social media tsaka sa mga programa nyo na tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa ng Vendors Party-list ang suyod palengke nila. Pero parang wala pa ata akong nakita at napanood na nagpunta sila rito sa Samar. May plano kaya sila?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record.
Sa patuloy na pagsisiyasat ng aming team, napag-alaman na nito lamang nakaraang buwan ay bumisita na ang Vendors Party-list sa Northern Samar, partikular na sa syudad ng Calbayog. Matyaga at patuloy na nililibot ng partido ang iba't ibang syudad at probinsya sa bansa para palawigin pa ang kanilang Suyod Palengke Initiative upang personal na makapanayam ang bawat miyembro ng sektor na kinakatawan nila. Sa pagkakataong ito, ang mga kababayan at kapwa manininda naman ng fourth nominee ng samahan na si Deo Balbena o mas kilala sa tawag na Diwata, ang pinuntahan nila upang iparating din sa mga ito ang pag-asa na hatid ng kanilang plataporma. Bukod sa pangungumusta at pag-alam sa kasalukuyang sitwasyon at suliranin ng mga vendors sa kani-kanilang mga negosyo at personal na buhay, isa rin sa mga layunin ng partido na siguruhing walang mapag-iiwanan na vendor sa pag-unlad, lalo na at mayroong mga lugar sa bansa na hindi accessible at malimit na dayuhin ng mga turista. Kung kaya kabilang sa misyon ng Vendors Party-list ang mapalago ang ekonomiya ng bansa at malaking kontribusyon dito ang turismo. Sa tulong nito, hindi lamang dadami ang makakadiskubre sa mga tinatagong ganda ng mga lugar sa Pilipinas. Magkakaroon na rin ng tsansa na ma-promote, makilala at tangkilikin ng local products ng mga maninda. Sa pamamagitan nito, sabay-sabay naaangat at mapagyayaman ang iba't ibang sektor ng bansa. At iyan ang track record ng Vendors Party-list. Para sa Siyasat Presents D W I Z Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents D W I Z Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.